Hello mga momshi. Pasensya na kayo ha. Kasi ngayon lang uli ako nakapag-e-edit. Mga ano na to, mga late upload ko na siguro. Mga late upload na talaga ito, hindi siguro, talaga po. I-upload ko uli, i-upload ko na sa inyo. Kasi hindi kasi talaga, wala talaga akong time para makapag-edit at makapaggawa ng video para sa inyo, mga mamshi. So, ikukwento ko na lang sa inyo or bahala na kayong makita na lang. Kasi, ano eh, tatlong, yan po yung pinuntahan namin na naging busy kami na maghapon kami na umalis kasi gumawa kami ng chapter. Yan po yung bubuksan na chapter na pinuntahan namin. So, yung ipapakita ko sa inyo, yan po yung mga pinagkabisihan namin ng mga ilang araw. Pero isang araw lang po namin yan nilibot. Hindi ko na alam kung ano sasabihin ko sa inyo. Kaya, panoorin na lang po ninyo, ha?
Legal advisor. Pero may itinatag na po tayo ng chapter ng barangay. Maging kabahagi sa isang voluntarism. Voluntary. O, ibig sabihin, ano bang ibig sabihin ng voluntary?
Volunteerism.
Kusang loob. Tama po ba? Hindi napipilitan. O hindi man sa pilitan o sino man nagpipressure sa atin, kusang loob po na maging bahagi ng Citizens Crime Watch. Ano pong magiging parang pinaka
Paano, mga mamshi, nakita nyo na po kung anong ano namin dito.
Sige.
Ang mga magiging member ng CCW.
Sige po, ganito.
So, paano mga mamshi, makinig na po muna tayo or baka uwi na po tayo.
Tinig. Ma'am De La Cruz, po, hingi lang ako ng konting oras. Ano mga pastor natin?
Mga mamshi,
Yun yung pagpapala tayo.
hindi pa pala kami umuwi. Bali, hindi ko kayo na-update kanina sa pangalawang pinuntahan namin sa San Juan.
Panalangin tayo.
Kasi nakita nyo na rin naman yung San Juan. So ngayon, nandito kami sa Calawis uli. Kasi para sa mga members, magbi-briefing kami kung ano man yung gagawin nila at para saan ang itatayo nilang chapter. So, i-briefing sila kung para saan ang CCW.
At nandito kami para tumulong sa kanila at i-orient sila kung ano ang CCW. Ngayon, nandito kami. Alam niyo ba, Ma'am Mamshi, pag nandito ko parang bukod do sa San Juan, ay maganda rin yung paligid. Dito rin po maganda mga mamshi ang paligid nila. Ay, baga, diba sabi ko nga sa inyo mga mamshi, para kaming nasa isang mangkok na nandun kami sa loob, kami yung laman ng mangkok dahil napapaikutan kami ng bundok. Kaya maganda yung aming napupuntahan.
Dapat tulungan ako vlogger ko lagi yan.
So, mga mamshi,
Kailangan natin yan.
hindi ko alam kung anong ano ko, feeling ko kasi nandito na naman ako. Tulad ng unang sinabi ko sa inyo, pag nandito ako, magaang yung pakiramdam ko kasi nakakakita ako ng mga tanawin na talagang gustong-gusto ko. Tulad ng sinabi ko sa inyo, mas mahilig ako sa mga bundok, sa mga puno, sa mga gubat at bukid kaysa sa mga mall.
Kumusta yung ginagawa niyo doon kay Sister Beth? Kaya nakita ko din ang ganda.
Oo, diba sabi ko nga sa inyo na gusto ko rin naman sa mga mall, pero mas ano ako dito sa mga paligid na ganito ang nakikita.
Nakaposte na nga eh. Nalatag na doon.
Yung kabundukan, ganyan.
Yung sobra daw doon na materialis, yan natin si Church.
Kahit hindi ko kayang akyatin, naaakyat ko. <laughs> Ganun talaga mga mams, pagka may gusto kang puntahan, hindi ba?
Yung pinakaharapan, hindi na tayo magkortina ron.
Maano ka talaga. Ngayon mga mamshi, hindi ko alam kung may papakita ko sa inyo, ha? Kasi meron ako nakitang spot, mga mamshi, na ang gandang tignan. Hindi ko lang maalam kung mabibigyan ng hustisya ng aking cellphone, ng camera, yung bundok na ito, mga mamshi. Ang gandang tignan. Sabi nila, campsite daw po ito. Kasi marami daw campsite dito. So, hindi ko lang alam kung isa ito sa mga campsite, pero malalaman din natin kasi sabi nga ng mga aming mga kasamahan, eh, darating din daw kami at pupunta rin kami dyan. So, mga mamshi, papakita ko sa inyo, ha? Ayan talaga mga mamshi, ang ganda, oh. Oh, sinusum ko, ha? Daldal na naman kasi ako ng daldal. Yun pala, nakasarado na naman kayo. Kaya lagi ko kayo nakakalimutan. Kaya minsan, hindi ko na nakaka-capture, hindi ko na napapakita sa inyo kasi akala ko naka-open yung camera. Yun pala mga mamshi, nakapatay. So, hindi ko maano sa inyo. O tulad niyan. O, hindi nyo mabigyan ng hustisya kasi naka-zoom, nakalimutan ko na naman ibalik sa normal, diba? So, ngayon,
Oo, naging
to, balik na ako sa upuan ko. Kasi, wala naman akong magagawa pa dahil naghihintay pa kami ng mga tao dahil meron po kaming time na sinusunod dito dahil ang usapan nila is 5 o'clock pa naman, maaga pa kami nakarating dito dahil tatlo yung pinuntahan namin, napaaga kami dahil yung sa pangalawang pinuntahan namin is hindi namin naabutan yung pangalawang chapter, ay yung pangatlong chapter na bubuin dahil umalis si Pastor.
Ang sinasabi mong pang-asim, mababa na kulay pagka-green. Meron lang kami doon, hindi mo napupunta doon sa amin.
Pastor yung aming pinuntahan, nakaalis siya. Eh, babalik siya Martes pa. So, yung hinihingi niya ay iniwan na lang namin doon.
Tent doon.
Ngayon ito, pangatlong ano na namin, punta namin dito. Ay, actually, pangatlo, pangalawa.
Hindi ko lang sigurado mga mamshi ha. Alam ko pangalawa pa lang. Dahil ibibriefing pa lang yung mga tao. So mga mamshi, hanggang dito na lang muna ha. Mga mamshi, tapos na kami rito. May hinihintay na lang kaming mga ilang members din. Babalik kami sa Barangay San Juan. Kasi na-invite kami para sa pag judge yata yun. Makatulong sa mga costume ng mga sa church. So, paano mga mamshi? Abang-abang na lang tayo. So, bye!